Sa isang liblib na baryo na napapalibutan ng luntiang kabundukan, nakatira si Lola Clara, isang setenta taong gulang na matandang babae na hindi kailanman natutong magbasa o magsulat. Sa kabila ng kanyang edad, siya'y kilalang masipag, maasikaso, at puno ng kwento tungkol sa buhay. Pero kahit napakaraming kwento ang umiikot sa kanyang isipan, nananatili itong nakakulong sa kanyang alaala dahil hindi niya alam kung paano ito isusulat o maibabahagi sa iba. Isang araw, habang naglilinis ng kanilang maliit na kubo, napansin ni Lola Clara ang lumang kahon na itinago ng kanyang yumaong asawa. Nang buksan niya ito, natagpuan niya ang isang kwaderno, ilang lapis, at mga piraso ng papel. Sa likod ng mga gamit na iyon ay may nakasulat na mensahe ng asawa: “Clara, ibahagi mo ang iyong kwento. Ang mundo ay may matututunan mula sa iyo." Nabasa ito ng kanyang apo, si Mia, na siyang laging gumagabay kay Lola Clara tuwing may kailangang basahin o intindihin. Ang simula ng pangarap. Sa gabing iyon, naupo si Lola Clara sa ilalim ng liwanag ng lampara. Sa tulong ni Mia, sinimulan niyang ikwento ang kanyang buhay mula sa pagkabata. Ang bawat salita, mula sa kanyang mga alaala ng kahirapan, pagmamahal, at pagsubok, ay isinulat ni Mia sa kwaderno. Ngunit hindi naging madali ang proseso. Si Mia, bagamat handang tumulong, ay may mga gawain sa eskwela, kaya't madalas ay limitado lamang ang oras nila para mag-usap. Hindi nagpatalo si Lola Clara. Kahit hindi siya marunong magsulat, natutunan niya ang gumamit ng simpleng mga simbolo upang maalala ang mahahalagang bahagi ng kanyang kwento. Halimbawa, gumuhit siya ng bilog para sa araw ng kasal nila ng kanyang asawa, ng puso para sa araw na ipinanganak ang kanyang panganay, at ng ulap para sa mga panahong punong-puno siya ng lungkot. Sa ganitong paraan, nakagawa siya ng isang sistema na tanging siya lamang ang nakakaintindi. Ang pagiging inspirasyon. Habang patuloy ang kanilang trabaho, unti-unting nalaman ng mga taga-baryo ang ginagawa ni Lola Clara. Ang kanilang mga kapitbahay ay nagtipon-tipon isang araw upang pakinggan ang bahagi ng kwento niya. Ang bawat kwento ay nagdadala ng iba't ibang emosyon. Ang ilan ay umiiyak habang naririnig ang kanyang sakripisyo bilang isang ina, at ang iba naman ay tumatawa sa kanyang mga nakakatawang karanasan noong kabataan. Isa sa mga kapitbahay, si Mang Rolly, ang nagmungkahi ng isalin ang mga kwento ni Lola Clara sa isang libro upang mas marami ang makabasa nito. Ang boluntaryo ang buong komunidad na mag-ambag ng kanilang kaalaman at oras.
Mayroong mga guro na nag-edit ng nilalaman, mga kabataan na nag-layout ng mga pahina, at mga magsasaka na nagbigay ng donasyon para maipaprint ang libro. Ang paglalathala matapos ang mahigit isang taon ng pagtutulungan, natapos ang libro ni Lola Clara na pinamagatang Mga Alaala ng Isang Ina, Mga Kwento ng Pag-asa at Pag-ibig. Noong araw ng paglulunsad, dinala si Lola Clara sa plaza ng baryo kung saan nagtipon-tipon ang mga tao mula sa kalapit na bayan upang ipagdiwang ang tagumpay niya. Isa-isang binasa ng mga bata ang mga kwento mula sa libro. Ang bawat pahina ay puno ng karunungan mula sa isang simpleng buhay, mga aral tungkol sa pagtitiis, pagmamahal, at pag-asa. Naging usap-usapan ang libro hindi lamang sa baryo kundi pati na rin sa mas malalayong lugar. Maraming mga tao ang dumayo upang makilala si Lola Clara at marinig ang kanyang kwento. Ang kanyang libro ay naging inspirasyon sa iba pang matanda na hindi rin marunong magbasa o magsulat, ngunit may mga kwentong nararapat marinig. Ang diwa ng kwento sa kanyang pagtanda, si Lola Clara ay hindi lamang naging tagapagkwento, kundi simbolo ng lakas ng loob at determinasyon. Ang mga simpleng guhit na nagsimula bilang mga simbolo ng kanyang buhay ay naging daan upang maipahayag ang isang napakahalagang mensahe. Hindi mahalaga kung gaano kahirap ang simula. Ang mahalaga ay paano mo gagamitin ang iyong lakas upang lumikha ng pagbabago. Hanggang sa kanyang huling sandali, hawak ni Lola Clara ang isang sipi ng kanyang libro. Bagamat hindi niya mabasa ang nakasulat, alam niyang ang bawat salita roon ay bahagi ng kanyang puso at ang kanyang kwento ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon.